Hey guys, so it's me, Geraldine, and together with my baby boy, Evan. Yan, tuturuan ko kayo paano mag uh, painom ng vitamins, pa-toothbrush, pa-linis sa mukha ng hindi naglilikot ng pusa. So actually, ang, ang method nito is folding towel method. Kuha lang kayo ng towel na syempre mas malaki pa sa pusa, di ba? Then, fold nyo lang siya into pa-criss-cross. Etong method na to, huwag kayong mag-alala, hindi to nakaka, ano to, hindi to nakakasakit sa pusa. Ito yung method na alam ko na effective, araw-araw kong ginagawa yan sa kanila. So, I make sure na pa-criss-cross, then pag na-fold ko na, na-reach out ko na yung end of end ng towel, so doon ko na yan, ina-knot. Knot? Not talaga. Then, oh, syempre, may mga nakikita pang mga paa. So, yan, fold natin yan. So, di ba? Kontroladong kontrolado na natin sila. Hindi na sila maglilikot <laughs> niyan. So, yan. So, aking gagawin is magpapa-vitamins na tayo. Ang gamit ko pala is Coat Shine. So, it has a omega three, o, di ba? Para sa kanilang mga fur. Yan. So, if you notice, pinapaamoy ko muna lahat ng mga pinapakain ko, ng pinapagamit ko, kasi para at least hindi sila maratel or kumbaga magulat dun sa gagawin natin sa kanila, if in case. So, next naman is L C Vit. L C Vit Plus for cats. So, ayan, pinapaamoy ko ulit. So, favorite nila yan. Next naman is Fresh Friends Liquid Toothpaste for Cats. Favorite nila to kasi tawag dito yung may binili ako dati, ayaw nila. Ito kasi milk flavor. Araw-araw ako nagpapa-toothbrush sa kanila kasi alam ko dapat malinis din ang kanilang mga teeth. Diyan nagsisimula kasi yung ano eh, yung initial mga sickness ng mga pusa. Kaya I'll make sure na pinapa-toothbrush ko talaga sila. At least every day talaga. So, depende kung busy or hindi, 'di ba? Pero at least, nami-maintain natin yung kanilang healthy teeth. So, I'll make sure din na every side, yan, naglalagay ulit ako para sa kabilang side naman. Kasi, syempre, at least, ganun sila ka-spoiled. Bawat side nilalagyan, diba? Dapat hindi rin madiin ang pressure. Yung tipong alam mong na tututbrush mo ng maigi, nababrush mo maigi yung mga, mga ngipin nila. Diba? Kasi isa rin yan nagka-cause ng bad breath. Kaya pag at least na tututbrush mo sila, healthy at mabango ang kanilang ipin. Then, last natin is yung sa gitna. Wag na wag niyo kakalimutan yan. So, much, much more sensitive yung gitna. Kaya, super light lang ang pag brush.
Sana may natutunan kayo sa aking mini vlog.
Oh, diba? So, it's a towel method para sa mga malilikot na pusa.
Oh, hindi siya malikot. Nakokontrol mo sila, diba?
So, I hope you enjoy my video.
O, yan. Ngiti, smile. Bye!
Oh, <laughs> diba?
<laughs>